What's up sa inyo mga kasisid? Panibagong araw at panibagong pagsisid na naman tayo ngayon. At kung bago ka pa lang sa ating YouTube channel, ay subscribe mo na yan. At pakihit mo na rin ang notification bell para updated ka palagi sa mga bagong video gagawin natin kagaya nito. Once again, welcome to Kasisid Vlog. Yee-hoo! Let's go mga kasisid! Laot-laot na naman! Panibagong year, panibagong pagsisid na naman tayo ngayon! Yahoo! Welcome twenty twenty-four! Sana makajackpot tayo! May ipapakita ko sa inyo mga kasisid. Dadaanan natin. Bundok na may butas. Daan tayo doon sa may ilalim. Bale, dalawang butas yan mga kasisid. Ito yung butas na hugis puso. Dito tayo papasok. Dito. Ayan o. Yan ang tinatagong yaman ng Mariveles, Bataan! Yahoo! Let's go! Ganda mga kasisid! Kung nandito lang kayo, grabe! Sobrang ganda! Go!
Yan mga kasisid, bali ginabi na tayo papunta rito sa ano, bago tayo makapunta rito sa spot. Medyo malayo-layo kasi to, siguro mga isang oras natin biniyahe. Bali nandito tayo ngayon sa Talaga Beach. Matagal-tagal tayong hindi nakalusong dito, siguro mga nasa dalawang linggo rin. Bali binalikan natin, baka sakaling magpakita sa atin yung mga malalaking lapu-lapu dito. Dala-dala nat dala-dala natin yung malaking pana.
Lapu-lapu.
Yan, bali lulusong na rin kami ni Kasisid Jai. Yan si Kasisid Jai. Water and Nature.
Go! Yun.
Papalo na lang sa Facebook. Yung sa YouTube niya mga kasisid, nagloko yung sa YouTube niya.
Nagloko guys, sorry. Oo.
In oh, inaayos pa namin.
Hindi may search eh. Ayusin pa natin yun. Pero sa Facebook na lang, pwede pwede.
Sa Facebook na lang po, i-follow nyo siya. Water and Nature din ang pangalan niya sa Facebook. Yan, pakisuportahan na lang mga kasisid. Yan mga kasisid, bali lusong na rin kami. Bali January two ngayon. Unang lusong natin ngayong taon. Yan, sana bagong taon, jackpot agad tayo. Yan, abang-abang na lang mga kasisid. Yan mga kasisid, lusong na tayo. Ito gamitin natin pana. May nauna sa ating namana, mga kasisid, lima sila. Grabe. Isang batalyon, ayun, nandun na sila sa loob. Pero tabi-tabihan lang naman sila. Kaya okay lang. Kaya si C J, oh. Nagbablog din siya mga kasisid. Baka naman. Water and Nature. Paki-follow na lang sa Facebook mga kasisid. Yan, let's go! One, two, three! Jesus! Ay! Alam ko po. Kalamigon. Ay! Uh. Ay! one zero. Ah! Bangbangin mga kasisid. Ay, lakas. Whew. Gandang isda mga kasisid. Ay, sinasabi ko. First catch.
Grouper, maliit. <laughs> Wala na tayong hangin eh, kaya nakita natin siya. Pinana na natin para meron din tayong dala pa ibabaw. Sayang yung dive eh. Second catch. Ah! Pangatlong huli mga kasisid. Ilik. Malaki-laki na rin. Ay! Hindi bumaon yung trigger natin. Ang laki noon. Sayang. Subukan ko hanapin mga kasisid ah. Hindi bumaon yung abaniko eh. Ay! Lalim. <laughs> Gravity. Hindi na natin makita mga kasisid. Nagpaka-loob-loob na yata siya. Whew.
Espada. Tuyot. Tuyot na espada. <laughs> Ah, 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 nangagat pa. Tapang tuyot oh. Tuyot. <laughs> Lalaki talaga ng ilik dito. Lalaki ng ilik dito. Oo. Mga itim. Kakaiba yung ilik. Ilik ba to? Labasan tayo. <laughs> Puta, ilik nga tayo ah. Ayun o. <laughs> Hey. Napindot yung flashlight sa sobrang lalim. Ay, grabe. Tinding bakbakan. Pangatlong ilik mga kasisid. Lobat na yung camera natin mga kasisid. Palit tayong battery. Eh, bangka natin oh. Eh, nagbi-blink na yan. Medyo malayo-layo pa tayo. Yan mga kasisid. Lusong na ulit tayo. Bale, lumipat kami. Kanina doon kami lumusong sa Talaga. Lumipat lang kami dito sa kabilang isla. Yan. Bale, ito lang yung gamitin natin mga kasisid. Yung automatic kasi hindi naman sinasampahan kasi ng malalaking isda ito. Madalang. Meron man, kaso sobrang dalang. Wala, ano pa, madalang pa sa patak ng ulan. Yan si Master Jeros, no? Oh, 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 oh. Hey! Go! Ah. Ay Lord, sana po makadagdag.
Eh, unang huli natin mga kasisid. Pusit. Natabihan lang. <laughs> Malabo kasi ang tubig dun sa ano, sa malalim. Tsaka baka sakali din tayo dito sa tabihan na ano, na makakita ng mga bangkuta. Baka sumampa sa tabi. Kasi malamig na ang tubig. Coral trout. Whew. Pangalawang lapu-lapu mga kasisid. <coughs> Tama-tama ito. Pandagdag dun sa isang lapu-lapu natin kanina. Meron ako nahuli nito kanina mga kasisid. Hindi ko nakuha ng video. Nung sabi ko mag magpapalit tayo ng battery kanina. Pagsisid ko, tsaka natin siya na ano, nakuha. Yung bale pangalawang coral trout na to. Ganda na kulay. Ayan, ahon na tayo mga kasisid. Parang nakompresor yata itong lugar na to.
Oh shit, not good.
Pagkalinis-linis. Kaya na pa tayo na pumana. Dalawang piraso pa lang huli natin. Yung pusit tsaka lapu-lapu. Ha, uwi na tayo mga kasisid. Ay. Bale, kita-kita na tayo sa tabihan mga kasisid. Pakita ko sa inyo yung mga nahuli natin. Yan mga kasisid, bale, nandito na tayo sa bara ng bangka. Time check tayo, nine thirty na. Yan, bale, ito lang lahat yung mga nahuli natin mga kasisid. Yan, kakaunti lang mga kasisid oh, pero mga quality naman. Dalawang lapu-lapu. Tapos ito yung unang-unang na ano natin ito nadadali. First catch natin ngayong twenty twenty-four. Ito. Tapos tatlong ilik. Ito pa isa. Yan. Malalaki na rin, no? Ilik yan sa malalalim mga kasisid. Sa mga butas ng bato. Tapos ito yung mga sari-sari natin. Tapos ito yung kay Kasisid Jai. Yan, meron siyang dalawang kamilo.
Camilo.
Sarap yan.
Yeah.
Marami nagsasabi niyan.
Sarap. Lason daw.
Oo, lason daw.
Hindi po lason yan.
Oh shit, not good.
Hindi lason yan mga kasisid. Napakasarap niyan. Napakaraming beses ko na nakakain yan. Hindi naman ako nalason. Tigas nga lang ang shell.
Wala siyang ano.
Yan, meron isang bangko taas si Kasisid Jai. Mga kulang-kulang dalawang kiluhin na yan.
Huy, huy, huy.
Tansya ko dyan, mga isa't kalahati.
Hmm.
Pachok na yan. Kwartang linaw din.
Kwarta pa rin. Kahit na ano.
Saglit lang naman kami mga kasisid, gawa ng sobrang lamig ng tubig. Tagos na tagos sa ano mga kasisid. Sa wetsuit namin. Eh sa wetsuit sa ano, sa long sleeve. Long sleeve lang kasi ito mga kasisid oh. Yung ordinaryong long sleeve. Wala pa tayong pambili ng wetsuit eh. Yan, baka hindi na natin ito ibenta mga kasisid. Pangulam na lang siguro natin mga kasisid sa ano, kay Erpat tsaka kay Ermat. Tapos yung iba tabi natin. Pangulam natin. Yan, bale. Yan, ganito lang ating video mga kasisid. Yan, Happy New Year sa inyong lahat mga kasisid. Sana eh nagkaroon po kayo ng masayang New Year. Sama-sama ang pamilya. Yan, ayun lang naman ang meaning ng ano eh. Meaning ng bagong taon. Sama-sama lang, masaya na. Kahit walang handa. Diba? Kasi si Jay, no?
Yan.
Tama yun, di ba?
Tama yun, tama yun.
Yan mga kasisid, bale, ganito lang ating video. Kita-kita na lang tayo sa susunod na video na i-upload natin. God bless!